What's up, Lods? For today's video, nandito na naman tayo para makapagbigay ng kaalaman patungkol sa headlights. Yung mga headlights na kumukurap pag nagbubusina ka. Itong content na to, Lods, uh, ihalimbawa ko lamang ito doon sa Honda Beat. Kasi mayroon akong customer na kumukurap ang kanyang headlights. Gagawa natin ng solusyon, Lods, at panoorin natin ang buong video, mga Lods. So, nandito na tayo, Lods, sa ating diagram, Lods. Bago natin naumpisahan, uh, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung ano yung mga materialis na ginagamit ko dito. Unahin natin, Lods, ang ating uh, uh, relay. Ang ginagamit kong relay, mga Lods, ito yung uh, Bosch relay. five pins ang ginagamit ko dito. Kasi uh, garantisado sa akin to, uh, subok na sa akin tong relay na ito. Mayroon tayong numbering na relay dito, mga Lods. Ipaliwanag ko muna sa inyo, Lods. Ito yung ating relay number eighty-seven, number eighty-six, thirty, number eighty-five. At mayroon din tayo ditong fuse fifteen amps at mayroon din tayong battery na twelve volts. At mayroon din tayong tinatawag nating high and low switch. Itong wire na ito. Itong ano na to, uh, mga wire na to, tatlong pin. Tapos mayroon tayo ditong tinatawag nating uh, headlight socket terminal. Yan yung mga ano na yan, Lods, at bibigay ko sa inyo ang mga ang mga ang mga koneksyon na ito kung paano natin siya ikukonekta, mga Lods. Okay, Lods, maumpisa tayo. At ito, Lods, sa mga koneksyon natin, Lods, uh, dito muna tayo, Lods, sa ating uh, high and low switch. Yung high and low switch natin, nandyan sa handle switch natin. Yung likod niyan, makikita mo tatlong wire niyan. Yung tatlong wire na yan, itong wire na to, magkarugtong to sila, Lods. Ito, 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 ito. Papunta to doon sa accessories wire. Pag nag-on yung susi mo, batik, magkakaroon to siya ng supply. Ngayon, ang gagawin natin, Lods, putulin natin to. Dalawa na to, paghiwalayin natin. Yung kaputol, nung galing dito sa accessories wire, itong wire na to, idudugtong natin siya dito sa number eighty-five na relay. Tapos, ito naman yung kaputol natin, nandito sa high and low switch. Ito, ilalagay naman natin siya dito, Lods, sa number eighty-seven.
O, yan, dalawa na yan. Tapos, itong uh, yung three-way switch natin sa high and low, ayan o, tatlong paa yan. Yung kabilang paa, ilalagay naman natin dito papunta sa low ng uh, uh, headlight socket terminal. Tapos isa namang paa, ilalagay naman natin dito sa sa high. Tapos yung isang uh, isang pins na to o paa nito, papunta to siya sa ground. Dahil Honda Beat, uh, E C U control ang ground nito, Lods. Pero kung gusto nyong pag unang susi, iilaw agad yung headlights nyo, ipuput, ka, ikakat nyo to, Lods. At ilalagay nyo dito, isama nyo dito, papunta dito sa negative ng battery. Kung gusto nyo lang. Kung ayaw nyo naman, uh, huwag nyo nang ikat. Patulad nito, kung pwede mong putulin, i-body ground o huwag mo lang ikat, ay lang, pag naka-on yung pag, uh, naka-on yung susi nyo, pag naka-on yung susi nyo, hindi pa umiilaw yung headlights nyo. Dahil uh, E C U control. Yung ground ng E C U, pag hindi naka-start yung motor, automatic, hindi, mag, hindi gumagana yung ground. Yan, yan ang ano, Lods. Tapos, nandito naman tayo sa relay. Yung number uh, eighty-six natin, papunta sa negative ng battery. Yan, matics. Tapos yung number thirty natin mga Lods, uh, papunta siya ng positive ng battery, twelve volts. Tapos mayroong fuse na uh, fifteen amps para safety ang ating, ang ating uh, wirings. Tapos ito dahil five pins Lods, ito uh, nakaabang ito kung mayroon kayong mini driving lights o voltmeter, dito muna ilalagay Lods itong pang eighty-seven na ito. Ano Lods, nakuha nyo ba Lods o o i-recap ko para mas lalo nating maintindihan mga Lods? Ulitin ko Lods, mag-umpisa na lang tayo dito sa battery para mas malinaw pa o papunta sa taas. Yung battery natin, ito, twelve volts. Dudugtungan siya, dudugtungan natin ng wire papunta dito sa number thirty na relay. Pero mayroon siyang fuse o ten o fifteen amperes para safety ang inyong wiring. Tapos, itong number eighty-six, papunta ito ng body ground o papunta ito ng negative ng battery mo. Tapos yung number eighty-five, dito mo dinudu-, dito mo idudugtong yung pinagputulan mo dito sa uh, uh, yung supply ng uh, high and low mo. Yung pinagputulan mo, yung galing doon sa baba, dito mo ilalagay sa number eighty-five. Iyon namang pinagputulan mo na doon sa switch, ilalagay mo naman dito papunta sa number eighty-seven. Dahil ito, abang lang to, uh, wag muna tayo doon. Tapos, yung high and low natin, itong dalawang wire na to, kabilaan, left and right, high and low, papunta yan doon. Yan, di ba? Nandun sa headlight, uh, socket terminal. Tapos, yung isa ground. Ah, di ba, Lods? Maliwanag na tayo mga Lods. Lods, kung mayroon tayong katanungan, Lods, patungkol sa mga diagram na ito, o mga wirings na to, o mayroon kayong request, bibigyan natin ng solusyon. Uh, comment below lang kayo sa baba, Lods, para mabigyan natin ng solusyon. Sige, Lods. Bye, Lods. Ingatan tayo sa ating pag-vlog. Bye-bye!